Tingnan mo to, pero
Hala! Ito din, Megan, no? Ang ganda!
Tuper, tingnan mo, oh. Aling Valerie ba yung umiiyak? Tara, Tuper, puntahan natin.
O sige, tara!
Aling Valerie?
Aling Valerie?
Aling Valerie!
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 Ano ba problema niya?
Magtatanong lang sana kami, Aling Valerie, kung anong nangyayari sa iyo. Di ba, Tuper?
Oo nga, kasi umiiyak ka.
Lahat ng mga kaibigan ko, trinaydor ako. Tapos may gana pa talaga kayo magtanong. Mga traidor!
Yan lang ba problema mo, Aling Valerie? Mag-Litmatch ka na lang!
Litmatch?
Ano naman yan?
Dito sa Litmatch, marami kayong makikilala mga bagong kaibigan. Dito nga kami nagkakilala ni Tuper, di ba, Tuper?
Oo nga! Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-Litmatch na rin kayo!
Hala, makapag-download ako ng Litmatch! Besh!
Ano ba? May kausap ako sa Litmatch.
Traidor ka! Inuna mo pa talaga ako!